Si Satanas, bukod sa pagiging isang manlilinlang, sinungaling, at magnanakaw, ay kilala rin sa pagkakasala. Alam niya kung paano masama ang loob ng mga tao tungkol sa kanilang sarili at kwestiyonin ang kanilang halaga, na eksaktong plano niya para hindi ka magambala. Ang kanyang target ay karaniwang mga mananampalataya kung saan isa ka. Bumubulong siya ng mga kasinungalingan sa iyong mga tainga na nagpapababa sa iyong pakiramdam tungkol sa iyong sarili o na hindi mo na masusukat. Ngunit ang lahat ng ito ay kasinungalingan mula sa kaaway. Gumagamit siya ng mga diskarte upang madama kang talunan, at ang pagkahulog dito ay maaaring maging lubhang mapanganib. Kaya nga dapat mong panghawakan ang sinasabi ng Diyos tungkol sa iyo, na siyang pinakahuling katotohanan. Bago tayo magpatuloy, mangyaring mag-subscribe sa channel na ito kung hindi mo pa ito nagagawa. Nais ng Diyos na buksan ang iyong mga mata sa mga diskarte na ginagamit ng dyablo upang manipulahin ang iyong mga iniisip. Kung mas maaga mong napagtanto ang mga ito, mas mabuti para sa iyo. Kaya, mangyaring sundan ang video na ito hanggang sa dulo, at huwag kalimutang i-on ang notification bell para sa higit pang mga inspirational na video. Magkasama din tayong magdasal sa dulo. Sa espiritual na larangan ng digmaan ng buhay, ang mga pag-atake ni Satanas ay hindi maiiwasan. Patuloy kang haharap sa iba't ibang pag-atake mula sa kanya. Hindi mo sila matatakasan, ngunit malalampasan mo sila. Hindi bababasa, mula pa sa simula ng paglikha, si Satanas ay palaging tuso at mapanlinlang. Tingnan kung paano niya nilinlang si Eva na kainin ang ipinagbabawal na prutas. Binaluktot niya ang tagubiling ibinigay sa kanila ng Diyos at ipinakita sa kanya ang mas maliwanag na bahagi nito. And guess what? Nahulog siya dito nang hindi tinitimbang ang mga kahihinatnan. Ngayon, gumawa siya ng ibang paraan upang maghasik ng mga binhi ng pagdududa at pagkatalo sa puso ng mga Kristiyano. Alam niya na kung mapapanatiling talo ka niya, mawawalan ka ng kapangyarihan at hindi mo magagawa ang mga plano ng Diyos. Ang pag-unawa sa mga diskarte na ginagamit ng dyablo ay napakalaking paraan upang paboran ka. Ginagawa nitong mas madali ang pagtagumpayan at paninindigan sa pananampalataya. Kaya, narito ang ilang mga diskarte. Numero uno, pagbaluktot sa katotohanan. Si Satanas ang ama ng kasinungalingan, at ang isa sa paborito niyang taktika ay ang baluktutin ang katotohanan ng salita ng Diyos. Binabaluktot niya ang banal na kasulatan at dinadaya ka upang maniwala sa mga maling aral. Ginagawa niya ito sa pamamagitan ng pagkuha ng kasulatan sa labas ng konteksto o pagbaluktot sa kahulugan nito.
Ginawa niya ito kay Jesus sa ikalawang tukso matapos mag-ayuno ng apat na pu araw at gabi. Pero salamat sa Diyos, nagtagumpay si Jesus. Kung minsan, nagagawa niyang magmukhang hindi gaanong mahalaga ang ilang kasulatan. Pagkatapos ay kinukumbinsi ka niyang huwag pansinin ang mga ito. Halimbawa, ang Biblia ay naglalaman ng mga talata tungkol sa pag-ibig at pagpapatawad ng Diyos. Ang mga talatang ito ay kasing totoo ng tungkol sa paghatol at kaparusahan. Ngunit narito ang ginagawa ng dyablo. Itinuro ka niya sa mga talata tungkol sa paghatol at pagpaparusa ng Diyos habang binabalewala ang tungkol sa pag-ibig at awa ng Diyos. Maaaring tumuon siya sa isang talata tungkol sa kabiguan ng tao habang binabalewala ang tungkol sa pagpapatawad ng Diyos. Alam mo ba kung ano ang nagagawa nito sa iyong isip? Ito ay nagpapadama sa iyo ng kawalan ng pag-asa at pagkatalo sa halip na magwagi kay Kristo. At kung hindi ka mag-iingat, maaari kang maalis nito sa landas ng katuwiran. Sinasabi ng dalawa Korinto labing isa, tatlo. Ngunit natatakot ako na kung paanong si Eva ay nalinlang ng katusuhan ng ahas, ang inyong mga pag-isip ay maaaring maligaw sa inyong tapat at dalisay na debosyon kay Kristo. Ito ang pag-aalala at pag-aalala ni Apostol Pablo tungkol sa simbahan sa Korinto. Gayunpaman, ang mabuting balita ay ang salita ng Diyos ay makapangyarihan at totoo. Bilang anak ng Diyos, dapat mong malaman ito. Kapag nalaman mo ang buong katotohanan ng salita ng Diyos, makakatagpo ka ng pag-asa at lakas sa mga pangako ng Diyos. Kahit na natutukso kang makaramdam ng pagkatalo, maaari kang kumapit sa katotohanan ng pag-ibig at pagpapatawad ng Diyos. Maaari mong labanan ang mga kasinungalingan ng dyablo kapag naninindigan ka sa katotohanang ito. Bilang dalawang, paglikha ng pagkagambala. Gumagawa din si Satanas ng mga distractions sa iyong buhay upang madama mong talo ka. Alam mo ba kung paano niya ito ginagawa? Binobomba ka niya ng mga nakikipagkumpetensyang atraksyon upang ilihis ang iyong atensyon sa Diyos. Tinitiyak din niyang pupunuin ang iyong isipan ng mga makamundong alalahanin at gawain. Dahil dito, nagiging mahirap na tumuon sa iyong kaugnayan sa Diyos at mas madaling madaig sa tukso. Sinasabi ng dalawa Korinto labing isa oras labing apat na minuto, at hindi katakataka, sapagkat si Satanas mismo ay nagpapakunwaring anghel ng liwanag. Ang dahilan kung bakit madaling makaabala sa iyo ang dyablo, ibinabalat niya ang mga ideya at bagay sa iyong paraan. Pinapamukha niya sa iyo na mabuti sila samantalang hindi sila.
At sa oras na matuklasan mo sila kung ano sila, malayo na ang napuntahan mo sa kanila. Alalahanin ang talinghaga ng manghahasik na sinabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo. Naghasik siya ng mga buto sa apat na iba't ibang uri ng lupa, ngunit ang mga binhing nahulog sa mabatong lupa at sa gitna ng mga tinik ay hindi tumubo. Alam mo ba kung bakit? Ang ibang bagay kasi ay sumukip at sumasakal sa kanila. Nagbabala si Jesus na kung hindi ka mag-ingat, ang mga alalahanin at pagnanasa ng mundo ay sasakal sa salita ng Diyos sa iyong buhay. Gagawin itong hindi mabunga at walang katuturan. Nang bisitahin ni Jesus sina Maria at Marta, bumaha sa isipan ni Marta ang mga pagkagambala, ngunit nakatuon si Maria kay Jesus. Sa dalawang ito, pinuri ni Jesus si Maria, na sinasabing pinili niya ang pinakamahusay. Ang isa pang paraan ng pagkagambala sa iyo ng dyablo ay sa pamamagitan ng pagpuno sa iyong isip ng mga kasinungalingan at kalahating katotohanan. Kinumbinsi ka niya na hindi ka mabuti, malakas, o karapat-dapat para sa paggamit ng Diyos. Nagiging mahirap na tuparin ang layunin ng Diyos para sa iyong buhay kapag pinaniniwalaan mo ito. Numero ikatlong, pagpapaalala sa iyo ng mga nakaraang kasalanan at pagkabigo, at paglikha ng takot at pagdududa. Gustong-gusto ni Satanas na ilabas ang mga nakaraang kasalanan at kabiguan, ginagamit ang mga ito para hatulan ka at punuin ka ng pagkakasala at kahihiyan. Sa tuwing gagawa ka pa ng isang hakbang sa iyong relasyon sa Diyos, ipinaalala niya sa iyo ang panahong nagkagulo ka, kung gaano kabigat ang naramdaman mo. Tandaan kung gaano kagalit ang Diyos. Ito ay maaaring magparamdam sa iyo ng pagkatalo, na para bang hindi mo na mapasaya ang Diyos o magiging mas mabuti. Nais ng dyablo na maniwala ka na hindi ka karapat-dapat sa kapatawaran at awa ng Diyos. Maaaring hindi mo ito napagtanto, ngunit ito ay napupunta sa isang mahabang paraan upang magtanim ng takot at pagkabalisa sa iyong puso. Binubuksan nito ang pinto upang mag-alala tungkol sa hindi alam na nagdududa sa katapatan ng Diyos. Sinasamantala niya ang iyong mga kahinaan at kahinaan, pinapakain ang iyong mga insecurities. Siya ay bumubulong ng mga kasinungalingan tungkol sa iyong kakulangan at hindi pagiging karapat-dapat na nagdulot sa iyo ng pagdududa sa iyong pagkakakilanlan kay Kristo. Alam mo ba ang kahinatnan ng lahat ng ito? Kung hahayaan mo siya sa kanyang paraan, agawin ka niya ng pag-asa at kagalakan. Sisiguraduhin niyang makumbinsi ka na ang mga pangako ng Diyos ay hindi makakamit. Pero alam mo namang hindi ito totoo, di ba?
Gayunpaman, kung sumuko ka, hahantong ka sa kawalan ng pag-asa at panghihina ng loob. Bilang apat, inihiwalay ka niya at hinihikayat ang pag-asa sa sarili. Ang isa pang diskarte na ginagamit ng dyablo ay ang paghihiwalay sa iyo mula sa sinumang makakatulong sa iyo, maging ang iyong pamilya, mga kaibigan, o Kristiyanong komunidad. Sinusubukan niyang kumbinsihin ka na nag-iisa ka sa iyong mga pakikibaka, at ipinaramdam niya sa iyo na walang nakakaunawa sa iyong pinagdadaanan. Sa sandaling ihiwalay ka niya, pinapahina niya ang iyong pananampalataya, at ginagawa kang mahina sa kanyang mga pag-atake. Kapag sa wakas ay ibinalik ka niya laban sa lahat, hinihikayat ka niyang umasa sa iyong lakas. At alam mo ba kung ano ang ginagawa nito? Ito ay humahantong sa iyo sa pagpapabaya sa pagtitiwala sa Diyos. Tinutukso ka niya ng may kasiyahan sa sarili, na binabawasan ang pangangailangan para sa patnubay ng Diyos. Kapag gusto niyang gawin ito, ipinakikita niyang walang kakayahan ang lahat ng tao sa paligid mo. Pagkatapos ay inilista niya ang iyong hindi nasagot na mga panalangin bilang isang dahilan upang hindi na umasa sa Diyos. Sa puntong ito, nagiging madaling tumalikod sa Diyos, lalo na kapag hindi siya dumating tulad ng inaasahan. Ito ay mula sa isang lugar na tulad nito na makikita mo ang iyong sarili na nagsasabi, ang langit ay tumutulong sa mga tumutulong sa kanilang sarili. Ngunit iyon ay isang kasinungalingan mula sa hukay ng impyerno. Siyempre, maaari kang makahanap ng isang paraan upang matulungan ang iyong sarili, ngunit kung ang Diyos ay hindi ka sangkot, hindi mo ito gagawin ng tama. Numero lima, lumilikha ng hindi pagpapatawad at kapaitan. Ang hindi pagpapatawad at pait ay dalawa pang diskarte na ginagamit ng dyablo upang madama mong talunan ka. Ang mga ito ay maaaring magbunga ng mga negatibong emosyon, kabilang ang galit, sama ng loob, at maging ang kapaitan. At alam mo ba kung ano? Ang mga emosyong ito ay maaaring nakakapagod at makakaapekto sa iyong pisikal at mental na kalusugan. Ginagawa nitong imposibleng maranasan ang kalayaan at kagalakan mula sa isang buhay na isinuko sa Diyos. Alam ni Satanas na ang pusong puno ng hindi pagpapatawad ay isang pusong sarado sa pag-ibig at pagpapagaling ng Diyos. Kaya naman mahalagang magpatawad sa iba, kahit na mahirap. Kung ikaw ay kay Kristo, piliin na magpatawad sa iba gaya ng pagpapatawad ni Kristo sa iyo. Ito ay magpapalaya sa pasanin ng kapaitan at magdadala ng kalayaan sa pagpapatawad.
Mga minamahal, napakahalaga na manatiling mapagbantay upang labanan ang mapanlinlang na mga taktika ni Satanas. Sinasabi ng isa Pedro lima, walo, maging alerto at matino ang pag-isip. Ang inyong kaaway na dyablo ay gumagala-gala tulad ng isang leong umuungal na naghahanap ng masisila. Ito ay sapat na patunay na ang dyablo ay hindi kailanman nagpapahinga. Palagi siyang nag-iisna para ipadama sa iyo ang pagkatalo at pagkatisod. Siya ay isang tusong kaaway at dapat kang laging mag-ingat laban sa kanyang mga pag-atake. Hindi mo mahahanap ang solusyon kung hindi mo alam ang iyong problema. Kaya't ngayon na alam mo na ang mga pakana ng dyablo, narito ang ilang paraan na maaari mong malabanan ang mga ito. Numero uno, tumutok sa paghahanap sa Diyos higit sa lahat. Ang pagtatakda ng iyong mga prioridad ng tuwid ay palaging napakahalaga. Nalalapat ito hindi lamang sa iyong sekular na buhay, kundi pati na rin sa espiritual. Ang pinakamahalaga sa iyo ay dapat ang iyong pangunahing prioridad. Sa kasong ito, dapat kang tumuon sa Diyos higit sa lahat. Kailangan mong maglaan ng oras para makasama ang Diyos araw-araw, pag-aralan ang kanyang salita, at manalangin. Sa ganitong paraan, makatitiyak kang nakikinig ka sa kanyang tinig at wala sa iba. Kung ang iyong isip ay laging abala sa mga bagay ng Diyos, wala kang oras upang aliwin ang panlilinlang ng dyablo. Ito ay kasing simple nito. Kailangan mo ring i-double check ang mga bagay na pinapayagan mo sa iyong puso. Tandaan na ang iyong mga salita at kilos ay mga pagpapakita ng kung ano ang nasa iyong puso. Siguraduhing bantayan mo ang iyong puso ng buong sikap. Magtakda ng malusog na mga hangganan sa iyong buhay. Titiyakin nito na mananatili kang nakatuon sa kung ano ang pinakamahalaga at lalabanan ang mga pakana ng dyablo. Pangalawang bilang, ihanda ang iyong sarili ng katotohanan ng salita ng Diyos. Sa sandaling mapagtanto mo na ang iyong espiritual na paglalakbay ay lampas sa pisikal, ikaw ay upo. Sinasabi sa Efeso anim oras labing isa minuto, labintatlo, isuot ninyo ang buong baluti ng Diyos upang kayo'y makapanindigan laban sa mga pakana ng dyablo. Sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, laban sa mga otoridad, laban sa mga kapangyarihan ng madilim na mundong ito at laban sa mga puwersang espiritual ng kasamaan sa mga makalangit na kaharian. Kaya't isuot mo ang buong baluti ng Diyos, upang pagdating ng araw ng kasamaan, maaari kang manindigan, at pagkatapos mong magawa ang lahat.
Tumayo. Mayroong ilang mga bagay na dapat na mayroon ka upang labanan ang dyablo upang siya ay makatakas mula sa iyo. Mayroong kaligtasan, katotohanan, katuwiran, at kapayapaan. Ang lahat ng ito ay tutulong sa iyo na manatiling nakatuon sa Diyos at maiwasan ang mga di kinakailangang abala. Paano ang salita ng Diyos at ng Banal na Espiritu? Kapag napuspos ka ng Banal na Espiritu, sinasangkapan ka niya para laging gawin ang kalooban ng Diyos. Binibigyan ka rin niya ng tamang pagkaunawa sa salita ng Diyos. Ayaw mo bang maranasan ang lahat ng ito? Kung ang lahat ng mga bagay na ito ay naroroon sa iyong buhay, magagawa mong tumayo at madaig ang masasamang pakana ng dyablo. Ito na dapat ang kwento mo simula ngayon. Alam ni Jesus ang lahat ng kailangan niya para suportahan siya sa pamamagitan ng kanyang misyon sa lupa, ngunit hindi niya ito pinabayaan, ginamit niya ito. Alam niya kung ano ang gagawin at sasabihin sa bawat sitwasyon. Walang lugar sa Biblia na nakita natin si Jesus na nakikipag-usap sa dyablo. Kung pupunta ka sa warfront na may dalang espada nang hindi mo alam kung paano ito gamitin, natalo ka na. Kaya kunin ang mga sandata na inilaan ng Diyos para sa iyo at gamitin ang mga ito ng husto kapag kailangan. Sa ganitong paraan, maaari mong madaig at magkaroon ng tagumpay sa Diyos. Numero ikatlong, panghawakang mahigpit ang mga pangako ng Diyos at ang iyong pagkakakilanlan sa Kanya. May iba't ibang pangako ang Diyos para sa iyo na nakalagay sa Biblia. Ngunit ang iyong pagtanggap at paniniwala sa mga pangakong ito ang magdadala ng pagpapakita. Sinabi niya na ikaw ay maharlika, isang banal na bansa, at isang piniling tao. Kaya bakit mo pinahintulutan ang dyablo na sabihin sa iyo kung hindi man? Sinasabi ng dyablo na hindi ka sapat para sa paggamit ng Diyos, at naniniwala ka sa Kanya, iyan ay isang pagkakamali. Sinabi niya na hindi ka mapapatawad ng Diyos dahil ang iyong mga kasalanan ay labis, at tinatanggap mo iyon. Hindi dapat ganito. Sinabi ng Diyos na mahal ka, pinatawad, at tinanggap. Isa kang sisidlan na karapat-dapat sa paggamit ng Diyos. Huwag tanggapin ang anumang salungat na pananaw. Tandaan, sinasabi ng Biblia na kung palalayain ka ng Diyos, malaya ka nga. Gusto ni Satanas na guilty trip ka sa iyong mga nakaraang kasalanan, ngunit ang totoo, pinalaya ka na ng Diyos. Sa sandaling ipagtapat mo ang iyong mga kasalanan at humingi ng kapatawaran sa Diyos, ikaw ay pinatawad. Kung iba ang sasabihin sa iyo ng dyablo, gusto niyang manatiling may kasalanan ka.
Huwag hayaan siyang magkaroon ng kanyang paraan. Ang iyong nakaraan ay hindi tumutukoy sa iyo, kaya angkinin ang tagumpay na sa iyo sa pamamagitan ng dugo ni Hesukristo. Sa halip na isipin ang iyong mga nakaraang pagkakamali at kabiguan, tumingin sa hinaharap ng may pag-asa. Tumutok sa katotohanan na mayroon kang pagkakataon na magsimulang muli. Hawak ng Diyos ang iyong kamay at dinadala ka sa lugar na kanyang ninanais. Sinasabi ng Biblia na ikaw ay higit pa sa isang mananakop sa pamamagitan ni Kristo, na nagmamahal sa iyo, hindi dahil sa iyong mga pagsisikap ay magpapanaig sa iyo, kundi dahil sinusuportahan ka ng Diyos. Kaya nga sinasabi rin ng salita ng Diyos na magagawa mo ang lahat sa pamamagitan ni Kristo, na nagpapalakas sa iyo. Ipinapakita nito sa iyo na ang pag-asa sa sarili ay hindi ang pinakamagandang opsyon. Sa halip, ang lubos na pag-asa sa Diyos ang pinakamabuti. Huwag na huwag mong hayaang bulagin ka ng dyablo sa tunay mong pagkatao sa Diyos. Hindi ka na alipin ng kasalanan, ikaw ngayon ay anak ng Diyos. Kung totoo yan, behave like one. Maging tulad ni Kristo. Hindi ka na alipin, ikaw na ngayon ay kasamang tagapagmana ni Kristo. Ngunit kung hindi ka kumikilos tulad ng isang anak ng Diyos, hindi mo maa-access kung ano ang magagamit sa kanyang mga anak. Mahal na anak ng Diyos, ang diskarte ni Satanas para panatilihing natalo ka ay nananatiling sari-sari. Gusto niyang makita kang lumayo sa iyong pananampalataya sa Diyos at maging alipin ng kasalanan. Ngunit binigyan ka na ng Diyos ng mga tool na kailangan upang labanan ang mga pakana na ito. Gaano man kahirap ang labanan laban kay Satanas, ikaw ay nagwagi kay Kristo. Napakaliit ni Satanas para patuloy na ipadama sa iyo ang pagkatalo. Hindi mo ba iniisip? Ikaw ay arsenal ng Diyos, at ang dyablo ay hindi maaaring makipaglaban sa Diyos. Kaya bakit siya makikipagtalo sa iyo? Huwag mong hayaang ihiwalay ka niya sa pag-ibig ng Diyos. Magpasya ka mula ngayon na isaalang-alang ang ulat ng Diyos at laging huwag pansinin ang panlilinlang ng dyablo. Maging matatag sa iyong pananampalataya, alam na ang tagumpay ay napanalunan na, at ikaw ay isang mananagumpay kay Kristo. Manalangin tayo. Mahal na mapagbiyayang Ama, sinasamba at iginagalang ko ang iyong banal na pangalan dahil ikaw ay Diyos. Salamat sa pagiging Panginoon sa aking buhay at binibilang mo akong karapat-dapat na mapabilang sa mga nabubuhay sa kabila ng aking mga pagkukulang. Nagpapasalamat ako sa iyong kamanghamanghang biyaya sa aking buhay at pamilya. Salamat sa banal na proteksyon at karunungan upang harapin ang iba't ibang hamon sa buhay.
Ako ay walang hanggang pasasalamat, Panginoon. Maawaing Ama, patawarin mo sana ako sa bawat kasalanang nagawa ko at sa hindi ko nagawa. Maawa ka sa akin. Lumikha sa akin ng malinis na puso upang gawin ang iyong kalooban sa lahat ng oras. Tulungan mo akong hindi muling magkukulang sa iyong kaluwalhatian. Tulungan akong mamuhay bawat araw ng may pagtuon at kalinawan. Ako ay lumalapit sa iyo ngayon upang manalangin laban sa mga estratehiya ng kalaban upang ako ay makaramdam ng pagkatalo at pagkagambala. Alam ko na si Satanas ay laging naghahangad na magnakaw, pumatay, at sirain ang mga mahalagang kaluluwa ng inyong mga anak. Ngunit alam ko rin na binigyan mo ako ng kapangyarihan at otoridad kay Kristo upang mapagtagumpayan ang kanyang masasamang pakana. Mangyaring buksan ang aking mga mata at bigyan ako ng diwa ng pag-unawa upang makilala ang kanyang mga estratehiya. Tulungan mo akong malaman kung kailan niya ako sinusubukang linlangin, panghinaan ng loob, o iligaw ako, at bigyan mo ako ng biyaya na tumayong matatag sa katotohanan ng iyong salita. Nagdarasal ako laban sa espiritu ng pagdududa sa sarili at kawalan ng kapanatagan na ginagamit ni Satanas para iparamdam sa akin na wala akong halaga. Tulungan mo akong laging alalahanin na ako ay kakilakilabot at kamangha-mangha na ginawa ayon sa iyong larawan. Naway hindi ko malilimutan na nasa akin ang kapangyarihan ni Kristo na nabubuhay sa loob ko. Sinaway ko ang diwa ng paghahambing na nagpapababa sa akin sa iba. Tulungan akong makita ang aking sarili sa paraang iyong nakikita sa akin at maalala na mahal at pinahahalagahan mo ako. Ama sa langit, nananalangin ako laban sa espiritu ng takot at pagkabalisa. Ginagamit ito ng dyablo para maparalisa ako at mahirapan akong sumulong ng may pananampalataya. Tulungan akong magtiwala sa iyong mga pangako kahit na tila mahirap. Naway lagi kong alalahanin na hindi mo ako binigyan ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig, at isang matinong pag-isip. Puspusin mo po ako ng iyong banal na espiritu upang ituro sa akin ang lahat ng katotohanan at bigyan ako ng espiritual na baluti na kailangan ko upang makayanan ang mga pag-atake ng kaaway. Salamat, Panginoon, sa katiyakan ng iyong pag-ibig at proteksyon. Alam ko na ang tagumpay ay akin na kay Kristo, at nagtitiwala ako sa iyong lakas upang mapagtagumpayan ang mga estratehiya ng kaaway. Sa pangalan ni Jesus, dalangin ko, Amen. Kung nabiyayaan ka ng video na ito, mangyaring mag-like at mag-subscribe.